It is best if you ask him to elaborate on his answers. Pero alam niyo naman, as a relative, no, as a Filipino citizen, um, matagal na ang isang araw. Matagal na sa atin ang dalawang araw. Pero for lawyers, alam mo, uh, meron yan silang uh, sarili nilang mga timelines, no? Uh, kung paano paano yung proseso sa loob ng korte. But uh, as a relative, as a daughter, I just feel na, and as a citizen, as a Filipino citizen, uh, masyado nang matagal ang isang araw. Uh, ako ang pumili sa kanya. Uh, in-endorse ko siya kay President Duterte. Noong nasa ere uh, si President Duterte, uh, noong tinatrans, kasi sinusundan ko yung airplane niya, um, nung naintindihan ko na kung ano yung gagawin ng pamahalaan uh, sa kanya, um, nag gumawa na ako ng paraan na merong, meron siyang, merong sasalo sa kanya na abogado uh, dito sa The Hague. So, madaming mga pangalan ang pinadala sa akin ng iba't ibang uh, grupo, iba't ibang tao. Meron din mga lawyers na nag-apply mismo at uh, ginawaan ko siya ng shortlist. Uh, may inutusan ako na abogado dyan sa Pilipinas na mag-interview ng uh, mga lawyers ng mabilisan lang. Um, tapos, uh, si Nick Kaufman ang nasa top three ng listahan na yon. And uh, base sa briefer na binigay sa akin ng abogado, base sa interview na ginawa niya sa mga abogado at uh, sa kanyang, ano bang tawag niyan, vetting. Vetting, no? Uh, pinili ko si Nicholas Kaufman. And habang nasa ere, si President Duterte, sinabihan siya uh, at sinabihan ko lahat ng may contact sa kanya. Uh, even ako, kasi nakausap ko siya sa telepono, sabihin niya pagdating niya dito na si Nicholas Kaufman yung kanyang uh, abogado. Um, pagdating niya dito, um, nakasulat sa papel din ang pangalan ni Attorney Salvador uh, Medialdea at uh, siya yung unang na-recognize ng I C C na abogado, kaya siya yung nandoon sa initial appearance. Pero um, nakikita ko, no, na medyo hirap uh, si Attorney Medialdea uh, dito kaparte ng kanyang kalusugan. Uh, ilang beses ko siya sinabihan dahil nagmi-meeting kami dito, ilang beses ko siya sinabihan na pumunta kami sa hospital dahil pangalawang uh, nakikita ko yung hirap, hirap siya uh, sa paghinga, hirap siya sa mukha siyang stress uh, na masyado na Dahil sa eh, edad niya siguro, uh, sinabihan ko siya magpa-hospital kami, pero umaayaw siya dahil nga tumutulong siya kay uh, dating Pangulong Duterte. At yun na nga, uh, inabutan na siya ng pangalawang collapse niya doon sa detention uh, center at ngayon ay hindi na siya pinapalabas ng doktor uh, sa hospital. Kaya um, malamang ang magiging desisyon din niya ay uh, mag-withdraw dahil um, kailangan niya tutukan ang kanyang uh, kalusugan. So, um, yes, ako ang pumili, ako ang nagsabi kay President Duterte, uh, kay Nicholas Kaufman. Kung palpak man uh, si Nicholas Kaufman, ako po ang mananagot uh, sa taong bayan. So, with regard to my impeachment, uh, we already we already set up the legal team for that as early as twenty twenty-three when, as I said, uh, Representative Castro announced uh, that there are impeachment talks inside the House of Representatives. So, fortunately, that team is not involved in the I C C um, case of support the group of lawyers for the I C C case of uh, President Duterte so that they can focus on uh, my impeachment case. As we speak, uh, they are preparing uh, witnesses and they are preparing uh, answers to the articles of impeachment, and uh, they will they will work on that and they will deal with that uh, impeachment case uh, for me. Uh, so the other question is, it will not matter if uh, President Duterte is not anymore in the legal team uh, because uh, there are other lawyers there as well working on the impeachment uh, case. The other question, sorry, I forgot. Kung lumabas yung warrant na nandito ako sa The Hague, I will, I will uh, surely uh, talk to another lawyer.